Hello, mga kababayan. Wow, sobrang ganda ng morning natin, no? Ang ganda ng araw. And then, yung makikita mo paglabas mo papuntang work, ganito, oh. Oh, yung gate namin, no? Tingnan yung gate namin, no? Sobrang puno ng snow. Frozen na frozen yung snow, oh. Grabe. Ayan, wow. Yan, ganyan katindi ang snow. Yung puno, tingnan nyo, mga kaibigan. Parang Christmas tree na binalot. Yan, no? Wow. Oh. Pero mamaya, kaibigan, tunaw na to. Kasi ang init ng araw. Oh. Nakatindi yung snow. Tingnan yung snow, oh. Wow. Yan. <laughs> Yung barbed wire, nabalutan na rin ng snow. Grabeng lamig. Yung kalsada namin. Yan. Yung paligid, puting-puti yung mga ano, mga pine tree, oh. Yung pine tree. Yan. Mga kaibigan, oh. Ang ganda. Yan. Ganda, mga kaibigan, no? Oh. Yan, bahay namin yan. Okay, papasok na. Papunta sa trabaho. Pero kaibigan, umuusok ang bunganga ko sa lamig sobra. Oh, yung, wow, yung palayan. Puting-puti ang palayan namin. Ayan ang palayan sa paligid. Wow. Grabe, oh. Nagki-crystallize yung snow sa labas. Ayan, mga kaibigan. Ang ganda. Sobrang ganda. Yan. Tulak ko muna yung aking service. Kasi kukuha tayo ng mga video-video dito. Maganda kasi yung ano ng paligid. Ayan. Grabe, kaibigan, no? Very good, oh. Wow. Hanip. <laughs> Sobrang lamig. Negative 13 ngayon, kaibigan. Sobrang <coughs> yung usok sa bunganga ko, para ako nagbe-vape. <coughs> Grabeng lamig. Oh, yung sasakyan, no? Balot na rin. Ay, sobra. Oh. Ayan. Wow. Ito yung puno doon, no? White na white, oo. Yan. Okay. Goodbye, mga kaibigan. Next time na naman tayo magbibideo, mga kaibigan.